So, hello guys! Dahil Mother's Day, so hindi rin tayo pahuhuli. No, hindi rin tayo pahuhuli. Eto. Eto yung aking natanggap na Mother's Day. So, ayan. Eto. Mm. Nandito tayo. So, ayan po yung natanggap natin na Mother's Day. Charan! Tsaka halaman. O, di ba? Ayan. Tsaka, ito. Ayan. Halaman. O, di ba? May pa-rose pa yan. Tsaka, eto. Nilagay ko dyan kasi mahangin. Halaman po, guys. Yan. Halaman pang tanim. O, di ba? Pangtanim ang ating natanggap. So, at syempre, ito nga. O, di ba? Hindi rin tayo pahuhuli, guys. Meron din tayo talagang matatanggap. Kasi, syempre, Mother's Day. Talagang espesyal yan para sa ating mga inay. Oh, thank you, thank you so much for watching, guys. Happy Mother's Day to all mothers in the world.